Alam mo ba?
Ang mushroom ay isa sa mga kilalang healthy na pagkain. Mababa ito sa calories, mataas sa protina at mayaman sa bitamina at minerals. Pero sa kabila ng mga benepisyong ito, may ilang tao na nagkakaroon di umano ng migraine matapos itong kainin. Pero paano nga ba ito nangyayari? Ang dahilan dito ay ang tyramine, isang natural na kemikal na mataas sa ilang uri ng pagkain, kasama na ang mushroom. Ang tyramine ay tumutulong sa pagkontrol ng presyon ng ating dugo at likas itong matatagpuan sa mga kinakain natin. Pero kapag nasobrahan, mayroon itong epekto sa blood vessels sa ating utak na maaring magdulot ng migraine. Ang ibang tao kasi ay likas na sensitibo sa tyramine kaya madali silang makaranas ng sakit sa ulo kapag nakakain ng pagkaing mataas dito kasama na ang mushroom. Ang ibang pagkain na may mataas na tyramine ay fermented foods, alak, kape, cheese at processed meat. Ang American Migraine Foundation ay patuloy na nagsasaliksik kung paano nakakaapekto ang diet sa migraine. Samantala, ayon naman sa isang pananaliksik ng kumpanyang Everyday Health Incorporated, ang sobrang pagkonsumo lamang ng mushroom ay maaaring magdulot ng migraine. Sabi nga nila, ang lahat ng sobra ay maaaring makasama sa ating katawan. Maliban kasi sa posibleng migraine, may mga tao ring may allergic reaction sa mushroom na maaaring magdulot ng pagkahilo, pagsusuka o hirap sa paghinga. Kaya naman, kung gustong kumain ng mushroom, then eat in moderation. Ngayon, alam mo na!